Kung saan ang pinakamura. Yes. Mga katams, nandito na tayo sa... Hindi na kami nagpasok kasi ito ay ano lang Pag-iisipin pa daw ni Madam. <laughs> Yan o, nakasale ang aking favorite corned beef. Uy, Shanghai. Ito ang aming tunay na pakay. Oh, 11.49 lang. Dalawa. Wala ng mga tams ito dito. Parang na-obsess na yata si Madam sa ano, mga tams, $2.99. Amoy ano, feeds. No? May pulang hotdog.
Wanna try?
Tamusak na yun doon eh. Tamusak. Nasa loob kami ng freezer ngayon. Ito ang pinakamura dito nakita namin. Mamura lang, 13 lang.
Pork belly.
Ano to? Tiramisu Pambito. Ang ulo, hindi na nag-break na siya. Break time sa pag.
Ay, ano po?
Ano doon? Ulit.
Oo, balik naman.
Pupunta kami ni Madam sa ano, sa Aldi at nakikrave siya sa steak. Kung saan ang pinakamurang steak ay Aldi na nga bang pinakamura? Parang siya nga pinakamura.
Mura-mura.
At alam nyo ba ang Aldi ay originated sa Germany? Aba, kita mo? <laughs> Hindi siya talaga American. Germany pala siya. Akala ko ang Aldi nga ay, di ba tunog Indian? Hindi pala siya Indian. Dito pala ang mga business ng Indian, karamihan ba ay ano, gasoline station.
Wow, yaman.
Maaraw ngayon mga katams, pero malamig pa rin ng panahon. Maranta eh. Okay, yes. Mga katams, nandito na tayo sa Aldi. Kay Ka Aldi ari. Ka Aldi. Dito na tayo sa Aldi guys. Ang gara. Hindi na kami nagpasok ng... Ay, meron din na nga. Oh. Meron na nga rin din ng quarter eh. Hindi na kami nagpasok. Pinagamit na agad ni Idol sa amin. Bait si Idol eh.
Eh, nakuha daw niya ng libre, be.
Nice! Mm. Parang mas gusto ko to. Kasi ito ay ano lang. Keso din pala to, be. Pag-iisipin pa daw ni Madam. <laughs>
Ano? Ano?
Mini cucumber. Pero hindi naman talaga siya solid na seedless.
Pareho lang. Tanda mo yung binili natin.
May mga cute na cucumber.
Ang dami na pamilya.
Ang lamig dito sa loob. You know, nakasale ang aking favorite corned beef. Nakasale siya ng 2.69 each. Mura na yan. Only here in Aldi. Ano yan? Sausage?
Mahirap bumili dito ng mga sausage. Minsan hindi ang sarap. Oh no! Uy, Shanghai. <laughs> Hindi. Egg roll. Sarap kaya ito. Mas gusto ko pa yung ginagawa mo. Ito ang aming tunay na pakay. Oh, ito. Ito ang aming pakay. Kasi dito pinakamura to. 11.49 lang siya. Dalawa na yon. Soli na natin tong isang cup. Ito na lang. Sarap to. Ribeye steak. Next na naman ang aming hapunan. Ito guys, panalo tong steak sauce na to. Hindi masyadong maasim tapos mura pa. Ang plano mga Tams ay bumili ng steak. Marami ng laman yung cart namin. Dito kami sa mga sales. Bilhin natin itong mga Tams, $299. Let's go! Legit na kaya ito mga Tams. Gawa yung huli namin binili eh. Walang amoy eh. Ito. Hindi mo pala siya maamoy sa loob. <laughs> Kuha tayo ng lemon mga Tams. At maganda tong chaser sa 4. <laughs> Walang plastic dito sa Aldi pagka namili ka. Kaya kailangan mo talaga yung cart. Hindi yun nga no, mga Tams. Original plan, Aldi. Siyempre, mayroon maaari ba namang Aldi lang? Magjo-Jolmart din kami. Yung palengke ng bayan. Malapit lang naman yung Walmart dito. Parang tatawid ka lang ng traffic light, Walmart na. Aba, padaanin nyo naman kami. Ayan. Oh, makatawid na tayo. Walmart na.
Walmart, Sam's Club.
Dito sa side ko na to, Walmart. So,
Walmart o Sam's? What do you think?
now,
Sam's na lang?
gara.
<laughs> Oh, alas 10 na naman tayo magbabayad.
Aba, alas 10 pang ano, makapag-out. Pinamili natin kasi hindi tayo premium doon. Shout out dyan sa Sam's Club, baka naman. I-premium nyo kami ng libre. No? Sam's Club naman kami. Alam na. Ang gara ng Sam's din eh. Amoy ano, feeds. No? So maganda nga dito mamili mga Tams sa Sam's pagka marami kang bibilhin. Kasi wholesale nga sila dito. Same din sa Costco. Hindi ko lang alam kung saan mas mura. Gawa ng ang pinakamalapit na Costco dito sa amin ay 1 hour drive sa Memphis pa. May pulang hotdog.
Wanna try?
Subukan natin.
Pangbaon.
Nagdamusak na yun dun eh. Nasa loob kami ng freezer ngayon at bibili kami ng itlog. Tapos na agad, hindi gara. Parang na-obsess na yata si Madam sa steak. Tumitingin na naman kami ng steak dito sa Sam's. Kaya lang, mas mahal talaga dito. Dito, ang mura ay are. Dito ang pinakamura dito nakita namin. Roast chicken. Kasi $5 lang siya. Sarap pa. Mamura lang, 13 lang.
Pork belly. Sarap to.
Ano to?
Tiramisu.
Tiramisu. Ito cheesecake. Ba, 17.92 din. Ang tiramisu. 14.98. Quality grapes dito sa ano? Sa Sam's. Walo ang laman. $18.88. Less salt. Bale dito sa Sam's, pili lang naman yung binibili namin dito. Hindi naman lahat binibili namin dito. No, anong kagaya ng grapes yan. Dito namin binibili. Mura kasi. Yung baboy minsan, liempo, tsaka yung roast chicken, yan. Mga mura yan dito. Anong oras na? May alas 10 na. Ay, pwede na. Kahit hindi tayo premium, pwede na tayong mag-check out. Yan o, nag-date na naman kami ng wala sa oras. Ni Madam.
Oo, hindi nga tayo sa restaurant nagde-date.
Pero gutom na ako. Gutom na talaga ako.
Bumili tayo ng something.
Ano bang oras? Ay, alas 10 na kasi.
Yeah, I'm hungry too. I want to eat something.
Anong something?
Bili ko ng isang hotdog. Ba't pala tinikman muna natin bago tayo bumili nito?
Ah, ganun. Yung ba yung tinda nila doon?
Oo.
Mukha namang masarap eh. Di ba ang mahal-mahal kaya ng Hungarian sa atin?
Where are we gonna pila?
You can go on that one.
Where?
Si Madam nakapila doon. Natutong, bibili ng hotdog si Madam. Break time. Ito na yung date namin.
May ate tayo, be. Where you fry?
Masarap yung hotdog mga tams. Mas masarap siya kaysa sa Angels. Last bite ko na eh. Subukan saya.
Ako na, nakakahiya. Sabi mo?
Yung nga ng mga katams, sa tingin ko, wala naman talagang magaling o maganda compare mo yung Aldi at saka yung Sam's. Meron silang kanya-kanyang ganda. Alam mo yun, pag bibili ka ng madami, punta ka ng Sam's. Pag konti lang naman yung bibilin mo, punta ka ng Aldi. Tapos may mga product naman ng Sam's na mura, na mahal sa Aldi. Meron din namang mura sa Aldi, mahal sa Sam's. Yun nga lang, ang isa pang diferensya, sa Sam's, kailangan mong pa-member. Abay sa Aldi, hindi. Kaya sinong pipiliin mo? Abay kung ako, walang pipiliin. Kasi masarap mamili dun sa dalawang yun eh. Tsaka, mas maganda ma-experience mo yung dalawa. Kung paano mamili sa Aldi at paano mamili sa Sam's. Eh sa akin, fair lang sila. Okay silang dalawa. So, hanggang dito na lang mga katams. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Paalam! Ang ganda nung punong yun.
No, litaw na litaw eh. Ay, ayun.